Capricorn, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. One month reading. Ito ay general reading, guys. Kung hindi man kayo ang tinutukoy, maaaring ibang Capricorn ang tinutukoy sa reading na ito. Buksan na natin. Ganap po sa mga Capricorn sa buwan ng November. Capricorn, may inggit sa'yo dito. At pwedeng hadlangan ka ng inggit. Ano? Ingat ka sa Libra, Aquarius, sa Gemini. Babae. Mukhang dalawa sila o isa lang. Isa, isa, sa, isa sa dalawang ito ah, Capricorn. Kasi meron ding ano rito. Scorpio, Pisces o Cancer. Ah, basta ingat sa taong inggit. Kung hindi man ikaw yan, Capricorn, ingat sa taong inggit. Ayan, di ko na babanggitin ibang zodiac sign. Ace of Diamond, may tao rito, Capricorn, ang magkakaroon siya ng pagbabago. Pwedeng masama o mabuti sa buwan ng November. Pwede rin ang taong ito ay makaisip na kung paano siya magkakapera. Kung may pera na siya, ang isip niya kung paano niya palaguin yung pera niya. Pwedeng makaisip yan, magtayo ng business sa buwan ng November, Capricorn. Kahit maliit na negosyo, ayan. Malaking pera yung papasok. Maraming customer ang bibili. Pwede rin naman siya ay makaisip mag-apply ng trabaho o mag-sideline. O baka sasali ng invest, tataya sa lotto games, o baka magsugal. Basta patungkol sa pera, yung naiisip niya rito, Capricorn. Dito, kung magka-problema ka man, Capricorn, o kung may taong magka-problema rito, may taong tutulong sa kanya dito. Ayan, sa negosyo, ya, sa, sa, wait lang, <clears throat> ingay ng tricycle. Sa negosyo o sa trabaho niya. Ayan, magka-problema siya, may taong tutulong sa kanya.
Ah. May tao rin dito, Capricorn, ang meron daw siyang kahilingan o pangarap na magkakatotoo sa buwan ng November. Pwede ikaw ang tinutukoy o kung hindi man ikaw, may ganyan sa paligid mo ang tinutukoy na meron daw siyang kahilingan o pangarap na magkakatotoo. Alamin pa natin ganap sa inyo, Capricorn. Hmm, Capricorn, mukhang ano, no? Baka magkaroon ng away o tampuhan sa buwan ng November. Meron kang makatampuhan o makaaway dito kasi galit, galit ka rito eh. Maaaring dahilan ng galit mo rito ay selos. Ako na pang dahilan ng galit mo, Capricorn. May pag-travel ka? May pag-travel ka? Kung hindi man ikaw yung magta-travel, may taong magta-travel dito sa buwan ng November. Ayan, may pag-travel. Uh, ingat lang kasi may inggit sa'yo, no? May naiinggit sa'yo kung hindi ikaw yan, Capricorn. Dito, asawa. Iba sa inyo may asawa? Itong inggit pwedeng hadlang din ito, ah. Pwedeng asawa nyo, humadlang sa inyo. May dahilan kung bakit hahadlang. O ikaw yung humadlang sa asawa mo, Capricorn, dito sa buwan ng November. Asawa nga, ano? May pabago-bago ng feeling sa inyo yung asawa mo, Capricorn. Ayan, alam mo na ibig sabihin ng pabago-bago ng feelings. At maaaring saktan ka niya o biguin ka niya sa buwan ng November, Capricorn. Pwede mong baliktarin, pwede ikaw yan. May pabago-bago ka ng feeling sa asawa mo. Pwedeng saktan mo siya o biguin mo siya, Capricorn. May third party. At maaaring masira yung relasyon nyo ng dahil sa third party, Capricorn. Pwede rin naman ikaw yung third party kasi sumunod sa'yo.
Ayan, basta may third party nga daw at mukhang basta pag may third party, hindi maganda ang ano, resulta niyan ano, sa relasyon. Magkakaroon daw ng kasiyahan, inuman, celebration party, kasiyahan. O, inulit ko na naman. Celebration nga, pwedeng birthday, kasal, binyag, o ano pa yung kasiyahan na paparating sa buwan ng November. Pwedeng maimbitahan ka kung hindi sa inyo maganap yan. Pero kung sa inyo maganap yung kasiyahan, inuman, party, celebration, pwedeng binyag, kasal, o kung ano pa yan. Pwede ikaw meron kang imbitahan dito, Capricorn. At pwedeng ikaw ay magregalo o ikaw yung regaluhan dito. Kung wala raw maganap na inuman, kasiyahan, party, celebration, bisita lang ito, Capricorn. May bibisita sa'yo, ikaw yung bibisita sa kanya. O ikaw yung bibisita sa kanya. Ayan, para malinaw. Yung nga lang, kung magkakaroon ng kasiyahan, inuman, selebrasyon, tumapat yung ano, may inggit dyan, may nainggit sa'yo dyan sa kasiyahan na yan. Diyan din, may tao rin dyan, yung may, may pabago-bago ng feeling sa'yo, Capricorn. Sa kaganapan na yan, sa, uh, ayan, kung ano man yung kasiyahan na yan. Pwedeng ano, maghanap ng third party o maka- makakita ng third party sa kasiyahan na yan. Pwede ikaw o yung asawa mo, Capricorn. Asawa kasi to. Pwede rin, baka kung magkaroon nga ng kasiyahan, inuman, selebrasyon, may hadlang, inggit at, inggit at hadlang ito. Inggit at hadlang. Ayan, si Bulol. Nandito naman si Bulol. Ano ito eh, pwedeng hadlangan ka niya. Diba? Kung ikaw ay maimbitahan, pwedeng hindi ka niya payagan ng asawa mo, Capricorn. Ayan. Pwede rin naman na kasi may taong pabago-bago ng feelings, pwedeng ito yung taong ito kung mag-isip, eh, siguro iisip niya, pupunta ba ako sa party o hindi? Ganon, urong-sulong. Pabago-bago nga ng isip o ng feelings, ayan, bahala ka na. Alamin pa natin ganap sa inyo. Ano pa ganap sa mga Capricorn sa buwan ng November? Ginagawa ng mga to.
Capricorn, meron ka raw kahilingan at pangarap na magkakatotoo. Ayan. Meron ka bang wish? Ayan, magkakatotoo daw yung wish mo, Capricorn. Wait lang. Meron din tao dito, Capricorn, ang mahirapang pumili kung sino yung pipiliin niya sa, dal- sa dalawang karelasyon niya o dalawang minamahal niya. Ayan. Maaaring merong asawa, meron pang third party. Kung magkaroon man ng away sa pamilya o kamag-anak, pwedeng mamili, hirap pumili kung sino yung kakampihan niya, paniniwalaan niya, Capricorn. May tao rito ang nagbabalak mag-apply ng trabaho. Wala itong, wala itong trabaho, kaya nagbabalak mag-apply ng trabaho sa buwan ng November. Pwedeng ikaw, kung hindi man ikaw, may ganyan sa paligid mo, Capricorn, ang kilala mo ang balak mag-apply ng trabaho. Pwede rin may trabaho na ito at nagbabalak mag-resign sa trabaho niya kasi mag-apply sa ibang kumpanya. At sa kanya pag-apply, pag-travel, meron siyang makikilala na pwede niya maging karelasyon o maaari maging third party. Meron ka daw kasama, Capricorn, sa trabaho mo, sa negosyo mo, ang hindi mo kasundo. Pwedeng ito ay kasama mo rin sa bahay mo, hindi mo siya kasundo, Capricorn. Maaaring machismis kayo sa buwan ng November. Kung machismis kayo, huwag niyong pansinin yung chismis. Ayan. Ngayon, para magkasundo kayo, kilalanin mo yung taong ito, Capricorn. Mukhang hindi mo siya kilala.
May paparating na pera sa inyo, Capricorn. Maaari makatanggap ka ng pera na hindi mo inasa-, hindi mo inaasahan. Pwede rin naman na ikaw yung magbigay ng pera dito. Kung may negosyo, may pag-unlad. Ayan. Maaari din daw kayo yumaman kung hindi kayo mayaman. Pwede rin naman baka iba sa inyo mayaman talaga, Capricorn. Dito may pagbabago sa kaperahan nyo. Kung meron kayong trabaho, maaaring tumaas yung sahod nyo o baka ma-promote kayo, Capricorn. Kung may negosyo kayo na humihina sa ngayon, yan daw po ay biglang lalago sa buwan ng November. Try nyo rin tumaya sa lotto games, raffle games, maaari kayo manalo. Maaari din daw kayo makatanggap ng pamana sa buwan ng November. Ang iba sa inyo ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. Kung hindi man ikaw ang tinutukoy na ng Two of Hearts, na magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement, meron kang kilalang ganyan. Kasi may mga ibang zodiac sign dito eh. Kung magka-problema, kung magka-problema man ang ikaw, kung sino man itong magka-problema nga, may nakasuporta. Kumbaga, ayan, may taong nakasuporta kung magka-problema. Pwedeng ikaw, kung magka-problema ka, may nakasuporta sa'yo dito. O kung may, may kilala ka na magka-problema, nandiyan ka lang nakasuporta sa kanya, Capricorn. Meron kang pag-travel. Ayan, may pag-travel kayo. Kung hindi man kayo magta-travel, may tao rito ang magta-travel, Capricorn. Magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo, Capricorn, at posible kayo magkahiwalay. Kung ayaw niya magkahiwalay sa buwan ng November, ingatan mo yung paghawak ng relasyon mo sa taong ito, Capricorn. Ayan po ang ganap sa inyo sa buwan ng November. Maraming salamat po guys sa mga nag-like, nag-subscribe, at sa mga bumabalik. Maraming salamat po.